Yun.
Hmm, baboy.
Araw sa umaga, tatakbo at magpapawis na mag-isa. Inaasa.
Guys, nandito kami ngayon, ngayon sa ilalim ng mga palm oil. Ayan, kikita nyo sa likuran namin. Halos paligid dito.
It's
So nag, dito kami ngayon sa ilalim ng palm oil, ng kagubatan, ng forest. Kami ay naghahanap ng mushroom.
So we're gonna look for mushroom. Oh, we're hunting mushrooms.
Yung tinatawag ng mga Ilonggo na ligbos. Masarap kasi yun adobuhin.
So we're gonna,
So kamatis, sibuyas, bawang lang ay ayos na.
so we're gonna eat adobo.
So naghahanap kami dito. Marami kasi ngayon kasi, kasi tag-ulan, kaya pakita namin sa inyo kung paano siya hinahanap. Minsan kasi nasa ano yan, sa ilalim ng uh, damo. Nagtatago yan. Tumpok-tumpok yun. Nag-uumpukan. Sige yan. Si Kuya G T. At ito nga, ito nga yung kahoy na to. Mag-ingat din kayo maglakad at apakan kasi matulis ito eh. Ito. Matatalim to, napakasakit to. Kaya nakaka-tetanos ng ano, sugat. Dahil matalim nga yan at masakit. Ay, ayan na pala, may kuha na si ano. Oh, ayan na, oh. Ito na guys. Ito na siya yung tinatawag na ligbos. Ayan. Ganyan ang mukha niyan. Ganyan, oh. Ayan, sarap yan. Inaadobo to, masarap. Oh. Kasarap kainin. Ayan, yung napupunsod-punsod na lupa. Marami yan. Masarap dito, oh. Malamig-lamig dahil uh, taas yung kahoy. Maraming dahon. Mainit. Oh, andun na yung iba, oh, nag, ano din, naghahanap. Iwan lang, iwan ko lang kung kami ay makakita. Sa ingay ba naman namin. Hmm, hindi naman ata to paghahanap ng mushroom ang punta dito. Oh, may ha, bagong harvest pala dito na palm oil, eh, no? Ito yung bunga. Hmm. Yan yung bunga ng palm oil. Ayan. <clears throat> So ginagamit din ito. Pinupulot din namin ito dati nung nandito pa ako, maliit pa ako. Binibilad namin to. Ito ay yung aming sinisiga, pangsiga. Mas mabilis sumiga ang kahoy pag may ganito kasi langis din to eh. Kaya madaling mag-apoy ang kahoy. Ayan sila oh.
Hmm. Oh, kaway-kaway naman kayo dyan. Ayun. <laughs> Kuya G T. Ox. Nakakamiss ang ganitong buhay dito. Lalo na pagka ay minsan lang nauwi sa sarili mong bayan. Pag uwi mo ay masarap ang balikan ng ganitong buhay. Oh. Papunta kami dyan sa bahay dyan. Sa pinsan ko at tihin ko. May mayroon din dito ang ano, durian. Maraming durian din dito. May mga tanim silang durian. Oh, yan oh, yung mga gabi na yan. Isang araw lang eh, kami dinalhan ng gabi. Halos libre yung gulay dito na, na binibigay sa amin. Yung isang ganun kalaking ano, sitaw. <coughs> Magkano lang? twenty. twenty pesos. Kadami. Naku, kasarap adobohin. Oh, sarap din oh. Kawayan. Mm. Ah, sikat ang araw dito. Oh, sarap. Oh. Oh, hindi masyadong mainit dahil maraming kahoy. Mm. Kuya G T. You like here, G T? Mm. Bagong tuli eh. Ah, isang linggo na ang tuli. Kaya ito nakagala-gala na siya. Sige yan, oh. Ano? Meron? Yung labong din dito, ayan. Ah, ulatang labong dito. Mga, ayun, oh, yun, oh. Yun, yun, ayan, araw. Oh. Yung maliit na yan, oh. Yan. Yan ang bamboo, yung baby bamboo. Yan ang masarap eh, lagyan ng gata. Gagataan mo yan, napakasarap yan. Hmm. <coughs> Maraming chicken din dito, oh. Chicken, chicken, chicken. Maraming chicken. Oh, di ba? Maraming chicken dito. Oh. Oh, maaga. Oh, lagaw-lagaw ah. Maraming chicken dito, oh. Yung mga chicken na yan, malalaki, oh. Mm. Oh, to, Joey. Oh, ito ng bahay mo. Mm. So, si nanay mo, si ante. Oh. Oh, ito yung kapilgiran mo. Oh, di ba? Maganda. Oh, ayan. Oh, andito kami ngayon. Gumala kami ulit. So dito kami sa likuran ngayon. Oh, nag ano kasi sila dito ng oling, naggawa ng oling. Ayan. Uling ang ginawa dito. Ayan oh, naka baon sa lupa.
Kuya Wano.
Try ka, tita. Ano nangyari dyan?
Big orange.
Lamok, oh.
Oh, which one? Kinagat ka naman ng lamok?
Big orange.
Oh. Oh.
Where? At your head?
This one, oh.
How?
Try.
Hmm.
No.
No?
Oh, this one, oh. It's good, oh.
Here, here. Try.
That's good, that's good. Hmm.
Pan lang. Guyabano pa kasi tita niya.
Yeah, that's orange one. It's a pomelo.
Yung ano, medyo maasim.
Hmm. That's good. Same? Hmm.
Medyo maasim.
Hmm.
Kulang sa ano sa
Ano dito? Ayun, oh.
Oh.
Diba, sarap ng ano dito kasi maliwalas, malamig. Kukuha kami ng ano dito ng ng balingoy. Sa English ay yucca. Ihalo namin sa paa ng
Daddy, Daddy, you look like the boy.
baboy. Ha?
Daddy, your face looks like the boy.
Baboy?
Yeah, your face.
Why?
Your face looks like the boy.
Hmm? Ulo. Oh, be. Oh, ito na, oh.
I want to cut in it.
Ito na na yan, oh.
It's potato.
No, this is a yucca.
Oh.
Balingoy.
I found your torta.
Yeah. Ha?
Oh.
Ano?
Yeah.
Ano na, Grace ya. Ano gamay?
There's a kulata.
No, that's not. That's a coconut.
Good Tito, Eric. Here's kulata.
Hmm.
Ari, oh, ari, oh.
Gabuton.
Huh?
Ari, oh.
Oh.
Oh, oh, oh. I want to dig it. I want to get it. I want to get it.
Yun.
Oh, hi.
Pare isa oh.
I want to get it. I want to get it.
Oo, oo, oo. Sige, sige.
Wala na na.
Where's my boy?
Ah, guba.
Oh, no.
Guba man.
Ay, bulok. Bulok. It's not good.
What's inside there? Baho.
Mm.
Hmm.
Don't
Yun.
Hmm, baboy.
Isa lang.
Ano ba, boy?
Baboy.
Bulok.
Is that onion? Hindi isang bulok.
No.
Good. Bulok?
Ano? Yeah, it's good.
Hindi, bulok.
Hindi isang bulok. Is that sweet potato?
This is good. Mm.
Nami na itong ilaw ba?
Yellow.
Onion.
You forgot your mushroom.
Mm. White yucca.
Daddy! Daddy, Kuti, I forgot with the mushroom. I give Kuti the baby mushroom.
It's okay, over there.
Yeah, I'm gonna go back there.
Hmm.
Tama na mo.
Walang puso ng saging dito eh.
Dara may ara dawa.
Yung mga saging, ah, mga mangga dati, di wala na no, no? Ano? Dati mga mangga dito. Kasi dito tambayan naman dito dati eh.
What's the sound?
Mangga.
Yeah, you heard that, remember?
Tatuko. Tatuko. Ito yung ito yung durian, oh.
The bee there! Daddy, the bee inside there!
Ayan. Hindi pa hinog. Ayan. Ito yung puno niya. Oh, taas. Ayan, sa taas, oh, maraming bunga. Hindi pa hinog. Bango. Mm, Toto Joey. Mm, sa tatay mo, oh. Oh. So, laga ko may tatay mo, ha. May pas tatay mo. Baskog pa. Mm.
One, two, three, four.